Morning. Ah, mga kargador, busy kayo, buntag sayo pa. Kumbate na.
Amigo!
Ang mga amigos, oh, shout out, shout out amigos.
Shout out, shout out, amigo.
Oh, makay set out na siya.
Ah, rama.
<laughs> Ah, mga amigos, daghan kayo. Oh, muna yung kinabuhi sa mga kargador, buntag sayo pa, kumbate na.
Kumbate na.
Kumbate na, pero hapit na mo man ang tulay padung og Samal.
Yan na.
Oh, nagtindog na.
<laughs>
Nagtindog ng poste, bot kano sa pa ni mahuman eh.
Tindog ng poste.
twenty thirty ba <laughs> mahuman eh. Oh, na poste wa pa'y kahumanan eh. Ang padong Samal para magbike na ta padong dito. Oh, dili na ta masol, sakay-sakay og piribot.
Mao.
<laughs> Eh, gasto kayo. <laughs> Mga amigo, nakuloy ka mga kargador.
Amigo!
Tara. Oh, ah, kanus pa ni. Ato ang Samal nga tulay. Oh.
Sobra na, sobra. Sobra na, no? Sobra na. Ha? Ha? Dungagan mag-isa, oh.
Sobra isa.
Sobra isa lagi. Dungagan mag-isa.
Si matingana la.
Ha?
Ha? Ah. Kumbate mo na, kumbate kay hapit na ma, hapit na pong Pasko.
Diyan, yan na.
Tinghatag na po sa amo. <laughs>
Hmm.
Uh.